camping kami dito guys run out kasi kaya nandito kami guys sa gitna ng kainitan baninang nakakapsat ko ni Baltog pa, na panagalat ikaw kakabsat. <laughs> Iti-pagtend me Wow! gitul da na pang kanya lang ang linong na ginaala da na buru da dito yung kakadwa tayo oh, nakalilit na kami tika rin kaya dahin may may na dito nga e, surong na kakapsat tanay makita mo dito kasabaan tapos kabatbatuan batuan nga nagdadak guys kung naboboring kayo sa bahay ninyo Ganito ang gawin nyo Lumabas kayo sa bahay nyo At mag-relax, relax Tignan mo naman dito kung saan ako Nasa tent ako Pero pag binuksan mo yan Para ka nanti nandito sa paraiso <laughs> Paraiso ni Bosque Dito kami guys sa ilog O, tignan mo naman napakalinis ng tubig dito sa amin guys kaya ano pang hinihintay mo punta ka na din dito sa amin at makikita mo yung ganda ng tanawin, ganda ng ilog at syempre napakalinis parang mineral lang <laughs> <laughs> pakitakmit kaya yo dito inaramid may uh, swimming pool Oh, pakita kayo kaya kakabsat ah hindi kahit naman pa kakabsat open kayo to <laughs> pakitam niya swimming pool na oh. oh. Tay gagap nga tinaka pimpintas nga pagdidigusa. Agay ayos pa itis isbuyo, may si Jay baba. Isuno e so, kay yu misbu, misbu kayo lang unlimited. Ditay gagap sa Dito yakabsa, nga inkargat, dito nga bato Kambal, iso dito ting kabel ko nga napilit nga ba to? E so, In deliver na dito yung kakabsat. iso <laughs> e nga kita Kambal, nagdakil nga ba to? Umay kanta eh. Pag di ko. Naglami is nagli now. na kung nakpaning kinya yung kagabsat. Taki. <laughs> dito yung kagabsat. No, dito ka probinsya, Dito yung madanagan kagabsat. Diskarte. No, adda ka niya. nga diskarte. May kagabsat. Adala lang may samungin na po'y, Adala lang bagong laso na. Biag ka. lang kagabsat. Muna, agbiro ka iti panggatong. Nakakapsat! Ito tayo, isong rod. tayo, kasta. Mabaling kanton nga glututin na poy. Mabaling kanton nga si daan. Mabaling pa nga libre ti si daan. Apay ko pro na yung kapsat. Tagamen, ni karayan! Tawang problema, hindi ko na ka na-discarte ka lang. Libre si daan. Kasta, probinsya dapat pa nga probinsyana, probinsyano. Shout out kay ayo amin kakapsata mo nga nagbay di si, si, taga probinsya Bar na. Tataga dahil no, kami madanagan ti sidsidaen tatan kakapsata. ururain tay lang ginapan nagkalkalab da na ipakita man. Barbaring lang nata. No adda maala na. Sa pay la kumata adda urayen tay kakapsat nan damalag na tumaot. Yay pampana. Sa bagay ka nagituo so, na lasuna na baguaw. Apo, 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 apo. Dali, Nandito pa, na eh. Nandito nyo na eh. Chamba kakamsa ito okay, si Damman. Saan ka pa? Hindi <laughs> <laughs> tan. Makita yun kakapsat. Tuntuno na dito yung surong. Hmm. Pao. Hindi kita atang inasalan. Talaga. Nagihima sa inyo. Nay, nakasaganan pa ito dito. Nakalamitan ni Karayan. Pao. <coughs> wow. Grinabi na ito Nay, pinununa asinan. Naku po. Tan, di ka pa nakakita? na may bangos dito sa ilog. Dito lang sa amin yan. Mahal tayo, mga <kaya> kabusat. <laughs> o, oh, tatini, may ganyan lang. <laughs> Inang inesal, mukbangers. Wow, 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 wow. Amen. Kita niyo nyo, madigit yung lablabayda. <laughs> Nagbalin na supot. <laughs> o, oh. talaga nga, girl's cut. Always ready. <laughs> oh, mga kabusat, atamot din si Dami nga bangos. Tapos, digito yung kamati. <laughs> <Ate>. At yung <laughs> kamatis ko, naging flower na, o. Oh. <laughs> Nagimas na tirig egg Fresh na fresh. Shout out DJ na galam tirig egg. Nagimas. O, mga tayong karam sa... Nang mm. kung nagdaday ka na. Ay, sumula. Let's eat na. Tingo, gaman mo na ito. Mmm. Mmm. Tapos. Nagimas.